Hello guys! Welcome back to my channel, Lhona Anywhere. So here I am again kasi um, nasa mood lang ako kaya makipagkwentuhan ako sa inyo. Magchismisan muna tayo ngayon. Mag, magdadadaldal muna ako. Kasi namimiss ko lang, namimiss ko lang <laughs> magdaldal. Naboboring lang ako dito. Kasi sa sobrang lamig kaya wala akong magawa kaya ayun. Magchismisan tayo dito sa channel ko. So guys, anyway pala, before tayo mag-start, gusto ko lang i-shout out dyan sa Zamboanga City kay Alan Wee at saka sa fiancé niya na si Sendrel Fernandez. Salamat pala sa pag-subscribe at saka sa panunood ng video ko. At to you, Sendrel Fernandez, advance happy happy birthday to you. Sana lahat ng mga pangarap mo sa buhay matupad at kung ano mang yung desire ng puso mo, susundin mo yun. Kasi, hindi natin alam kung saan tayo suswertihin. So, habang, habang may pangarap tayo, so libre naman mangarap, kaya lubos-lubusin mo nang mangarap. So, sana makapunta ka dito sa Finland, makapag-apply ka para, para dadami tayo dito. At saka, sana may pagkakataon na kapag nandito ka na, magkikita tayo dito. O, di ba? So, ngayon guys, um, yan, gusto ko lang kasing ano, gusto ko lang kasing balikan o gusto ko lang kasing i-share sa inyo kung, uh, syempre, pag, pagtrabaho kasi yung pag-uusapan guys, hindi maalis-alis talaga. Number one talaga, itatanong natin sa sarili natin kung ano mang klaseng trabaho papasukin natin. Number one talaga is yung magkano kaya yung sasahurin natin. Sapat ba yung sasahurin natin doon sa trabaho na pinasok natin? So, worth it ba talaga yung pagpunta ko dito sa Finland? So, ayan, pag-uusapan natin yung akin. Kasi, yung iba naman, uh, wala pa naman kasi akong na-interview pa na, na ano, na mga kasamahan ko. Sa dalas naming magkakasama, pero yun, makikipag-chismisan marites ako sa iba, hindi ko magawa-gawa sa mga kasama ko. So, yun. Ah, okay. So, kung itatanong niyo sa akin kung worth it ba yung uh, pagpunta ko dito sa, sa Finland, ganito kasi yun. Hindi maiiwasan na i-compare natin yung kung ano mang trabaho meron tayo dati. So, ako ganito, i-compare ko. Before ako nag, before ako pumunta dito sa Finland is galing ako ng Hong Kong.
So, ano ang kaibahan? Paano ko masasabi na uh, para sa akin is worth it naman siya yung pagpunta ko dito. So, hindi ko siya pinagsisisihan, uh, wala akong uh, biniblame na tao, at saka ginusto ko na nandito ako. So, ito, ito talaga guys, gusto ko talaga siya kasi ito yung gusto ng puso ko. So, walang nagtutulak sa akin, walang, uh, walang nagpupumilit sa akin na mag-apply ka na ganito, na ganyan. Kasi kagustuhan ko talaga. Kasi yun ang gusto ng puso ko. So, yun ang sinusunod ko. At saka, uh, yun ang alam ko na ano, na um, magandang, magandang paraan na siguro kahit papano man lang is uh, makaka, di, paano ba sabihin? Makakaahon ng konti o yung makakaangat ng konti kung ano ka man dati, kung ano man yun, kung magkano man yung kinita mo dati. So, tama ba yung pagkasabi ko? So, yun. Para sa akin guys, worth it siya. Paano? Ikukumpara ko lang naman. Nung nasa Hong Kong pa kasi ako guys, uh, yung oras ng trabaho ko is, kung ano yung nasa kontrata, hindi siya nasusunod. Kasi pag halimbawa, ako lang ha, sa, sa ano kasi, doon kasi, nagigising ako ng six A M. So yun, syempre all around yung trabaho mo, may alaga pa ko na bata isa. Kailangan mong gumising ng maaga kasi yung mga amo mo is magtatrabaho. So kailangan mong ipaghanda, ganito, ganyan. So busy-busy ka. Pag-aalis naman yung mga amo mo, nasa bahay ka, mag-aalaga ka ng bata. So lahat ng gawain, ang daming, ang dami mong iniisip, ang daming, ang daming laman ng isip mo eh, kung ano yung una mong gagawin. Siyempre magluluto ka, maglilinis, maglalaba, lahat na. All around nga eh. So lahat na ng gawain ng bahay, iniisip mo. Tapos matutulog ka. Siguro, ako kasi natutulog ako doon is, uh, pinakamaaga na yung makapasok ako ng kwarto ng alas nuwebe trenta. So, yun. So, pahirapan nung nag-aaral pa ako ng uh, online class. So, yun may ko-compare ko siya. Bakit kasi? Doon, hindi mo alam or ilang oras ba yun from six to kuan, from six to six to nine thirty. Kayo na nga magbilang dyan. Basta ganung oras ako nagigising, six, at tapos matutulog ako na, sabihin na natin ten ng gabi. So, yun yung oras ko. Samantalang dito, eight hours lang yung work.
Ko, namin. So, eight hours lang. Kapag lumagpas ka doon, overtime na yun. So, may additional ka na na percentage na matatanggap. Pero doon sa H, doon sa H K, wala, walang overtime. So, wala siyang overtime kasi stay in ka rin eh. So, kung anong oras sila natutulog, anong oras ka makakapasok sa kwarto mo, ganun yun. So, dito, pagkatapos mo ng eight hours, hawak mo na yung oras mo. So, wala nang mangingialam sa'yo kung anong gagawin mo. Matulog ka man maghapon, maggala ka man maghapon, o kung anong gagawin mo, wala nang mangingialam sa'yo kasi wala kang amo. At saka, pangalawang kaibahan, sa H K kasi ang dami mong iniisip, lalo na pag all around ka. So, kahit na sabihin natin, tagapag-alaga ka lang ng bata, eh kahit ba mag-alaga ka ng bata, bakit alaga lang ba? Ang dami mo nang gagawin sa bata eh. Paliliguan mo pa, mag-isip ka pa ano ipapakain, ganito, ganyan. Dami siya, madami doon sa mga may alagang bata. Dito, pagkatapos mo ng eight hours, yun lang. At saka ang trabaho mo guys, hindi nag-iiba. Araw-araw na paulit-ulit lang yung routine. So, walang, walang nagbabago, walang nadadagdag, walang, walang nagpapahirap sa'yo kasi sa araw-araw mo siya na ginagawa, matututunan mo na siya, mapadali at gamay mo na yung gawain mo. At may kasama ka pa. So, hindi ka nag-iisa. So, hindi mo siya solo. So, yun. Ganito. Pangatlo, sa sahod naman. Pagdating sa sahod, sabihin ko na lang na, siguro kung sasahod ka sa Hong Kong ng forty thousand pesos, sabihin na natin kung may pinakamalaki fifty o mas, may mas malaki pa dyan, alam ko meron pa. Dito lang tayo sa forty thousand pesos. Hindi ko kasi alam ngayon kung magkano na yung sinasahod nyo eh. Yung nasa, nasa Hong Kong. So, pagsasahod ka ng forty thousand pesos, yung forty thousand pesos mo na yun, bawasan mo papadala sa Pilipinas. Kung may mga utang ka dyan sa Hong Kong, tulad ko, <laughs> huwag na natin pag-usapan. So, kung may mga inutangan ka dyan sa Hong Kong, mababawasan pa yun. So, kung mayroon ka pang bibilhin or kung ano pa, mababawasan pa yun. So, kung yung sinasahod mo na yan, magkano na lang yung natitira? So, sabihin na lang natin, maswerte ka na kung may matitira pa sa'yo twenty thousand pesos sa bulsa mo na buo. Nabawas na lahat doon sa mga pinadala mo. Samantalang dito ka, oo, totoo, malaki yung tax, malaki siya kung nak- nakadepende din sa sahod mo. So, pag malaki yung sinasahod mo, tulad ng sinasabi ko, malaki yung tax. Pero pag nasa normal ka lang na basic salary lang, maliit lang din naman yung tax. So, wag na natin siyang i-convert ng peso kasi sasakit yung dibdib natin. So, yun. Sabihin na natin na dito lang tayo sa ano, dito lang tayo sa basic salary. Kahit yung basic salary mo guys, bawasan na yan ng Yung bawas na yung tax, bawasan na yung pambayad mo ng bahay at saka yung siguro yung budget mo sa food dito at konting ano lang kung minsan gagala ka. Yung forty thousand pesos na kinita mo sa Hong Kong, pag dito ka, pag magaling ka at matipid ka sa pera na hindi ka naman magastos, guys, malinis na yan na uh, maitatabi nyo. Kumbaga, maisisave nyo na yan. So, nabawasan na ng, nabawasan na ng uh, pambayad mo ng bahay, nakapagpadala ka pa sa Pilipinas, or kahit sabihin na natin na meron kang thirty thousand to twenty-five thousand pesos na matitira sa bulsa mo, na sa'yo na talaga yun, hindi mo siya magagalaw, o di ba? So, kahit papano, mayroon pa rin uh, matitira. Pero syempre kasi, uh, bawat isa kasi sa atin, may iba-iba naman tayong pinagkakagastusan, marami naman tayong mga uh, pinagbabayaran. So, yun nakadepende na lang kasi kung paano natin iha-handle yung pera. Pero guys, sabihin ko sa inyo, gaano man yan karami yung bayarin nyo, kung ka, yung utang nyo kasing dami ng <laughs> utang ko, huwag kayong sumuko kasi hanggat may trabaho kayo, mababayaran nyo yan. So yun lang. Kung mayroon man kayong napag-iwanan ng mga utang, kung mayroon man kayong matagal na inabot ng mga taon-taon na hindi nyo na nabayaran, okay lang yun. At least hindi nyo nakalimutan. Pero sa totoo lang, pagka inisip mo talaga yung mga bayarin, sa totoo lang, oo, siguro walang matitira sa'yo, kukulangin ka pa, normal lang yun. Pero hindi naman kasi lahat na lang ng buwan, lahat na lang talaga ng sahod mo is mapupunta lang doon, ma- ma- mauubos lang doon. Kasi syempre, yung pinagkakautangan mo or kung ano ba yung binabayaran mo, kung mayroon ka mang mga, uh, tawag nito, mayroon ka mang mga um, uh, pinag negosyo sa Pilipinas or pinapatayo or may mayroon ka bang binabayaran, halimbawa bumili ka ba ng lupa, ng bahay, ng ganito, kahit padala ka ng padala ng padala, matatapos din naman yan. Hindi naman ibig sabihin na wala nang katapusang bayad at wala ka na ring maiipon kailanman kasi puro ka na lang bayad. Hindi, matatapos din yan. Siyempre sa kakabayad mo, meron, may, may ano din naman eh, may hangganan din naman kung hanggang kailan yung termino ng pagbabayad mo. So, abutin nga lang ng mga taon-taon na ganyan. Pero hanggat may trabaho ka, hanggat may sahod ka, makakabayad at makakabayad ka talaga. So yun, yun ang yun ang kaibahan. Kaya bakit ko siya nasasabi na worth it ang pagpunta ko dito? Kasi kahit papano talaga, mayroon ka pa rin, meron pa rin kunting matitira sa sahod nyo. Maliban na lang kung uh, marami tayong pinagkaabalahan or pinagkakagastusan. Siguro normal lang yon. Mostly kasi maraming may mga kapatid pa pinapaaral, na may mga, syempre pamilya tinutulungan. Kaya minsan uh, magkano na lang yung matitira, okay lang yon. Kasi pag nakapagtapos naman din yung mga kapatid nyo or kung ano pa yung pinagkakaabalahan nyo na uh, pinaggagastusan, so worth it din naman kasi nakakatulong din kayo. So hindi naman ibig sabihin na Ako kasi guys, ganito yun. Hindi kasi ako naghahangad ng ano eh. Hindi ako naghahangad pa ng, ng malakihang sahod. Kasi sa totoo lang, ano na, kontento na ako sa sinasahod ko ngayon. Na, kung minsan nga lang, kung minsan nga walang matitira, minsan ma- may matitira, kunti na lang, pero hindi na ako naghahangad pa ng, ng mas, ano pa doon, ng mas, uh, ng mas malaki pa doon. Kasi syempre, yung sinasahod natin is, nakadepende lang din kasi doon sa, ano, sa profession natin kung uh, an, saan tayo doon nararapat. Siguro nga kung professional lang ako at madami akong natapos at saka yung qualified talaga ako sa mga pangmalakihan at saka sa pang, pang uh, <clears throat> anong tawag doon, yung pang-anuhan ng mga trabaho, so siguro mas mataas pa din yung sasahurin ko. Pero sa dito, okay na ako dito kasi ano na, uh, kahit binabawasan na siya nga ng mga bayarin, so kahit papano, meron pa rin namang natitira. At saka kasi guys, ang nangyari kasi dyan is, um, hindi ko naman talaga pinangarap na na, na pumunta pa ng ibang bansa, na mayroon pa palang ibang, mayroon pa palang pagkakataon na mapadpad ako dito. Kasi, pag ako kasi nag-a-apply, kung saan lang yung lugar nakafocus yung, yung isipan ko, so parang doon lang ako, kung ilang taon ako doon magtagal, doon lang ako. Kasi nung nasa Hong Kong pa ako, kung hindi ko to nalaman tong Finland na to, siguro abutin ako ng ilang taon doon sa Hong Kong. Kasi nagustuhan ko na rin siya. Kumbaga parang okay na rin sa akin yung kung magkano yung sinahod ko doon. Hindi ko pa pala alam na may mas, may mas mataas, may mas malaki pa pala doon. So, ito pala yun. Ito pala yung magandang oportunidad na, na, uh, na, na, naaano ko doon sa ano, doon sa, sa kakaisip ko na sana man lang. So, puro na lang tayo sana. Kasi nga, syempre, yung, yung, yung ano natin, yung, yung tawag nito sa sarili natin is, syempre mag-aalangan din tayo. Nangangarap tayo na mag-apply ng ganito, na mag-apply ng ganyan, na sana ganito. Puro na lang tayo sana. Pero itong pagkakataon na to na dumating to sa akin, hindi ako nagdalawang isip. Kasi nga, trinay ko lang talaga siya. <clears throat> Sorry. Tulad nung sinabi ko, trinay ko lang siya na wala akong kaide-ideya kung ano talaga itong pinasok ko, ano yung, ano yung mga pinaggagawa ko. So, yun. Um, so, yun, yun yung dahilan kung bakit ako nandito ngayon. At para sa akin, oo siya. Oo, worth it siya. Worth it siya na nandito ako. Worth it naman yung sinahod ko. Hindi ako sub-, hindi ako sobrang pagod. Um, Meron kami mga day off, so nakakapag-request kami ng day off kapag gusto namin. At saka, uh, mahirap guys na trabaho kasi lalong-lalo na kapag uh, wala kang um, experience pagdating sa mga ganito. Pero kapag yung puso mo ina, is nasa trabaho mo, yung puso mo is yung doon sa ginagawa mo, ang bilis mo talagang matuto. Hindi mo na kailangan pa na uh, ng experience, hindi mo na kailangan pa ng uh, tawag nito, ng uh, tawag nito, hindi mo na kailangan pang panghinaan ng loob kasi syempre hindi maiiwasan. Ate, wala po akong experience po, pwede ba ako? Ate, paano yan? Hindi ako caregiver graduate. Ate, paano yan? Hindi ako related ng medical field. So, may mga ganun. Alam nyo kasi guys, pag ginusto nyo yung bagay, kung ano mang nakalagay dyan, kung mayroon man silang mga qualification, kung pinag-apply ka man ng walang bayad, applyan mo. Subukan mo siya. Kasi hindi ka naman pinagbayad. Maliban na lang siguro kung may bayad yung application mo. Tapos alam mo namang hindi ka qualified, eh wag mo nang subukin kasi masasayang yung bayad mo. Pero ito kasi nangyari sa amin is libre siya. Libre yung application, yung pag-registered mo doon, libre, walang bayad. Pagsuswertehin ka, matanggap ka at pumasa ka sa entrance exam, pagkakataon mo na yan. Kasi mag-aaral ka nang wala kang binabayaran. So, yun. So, yun ang ano, yun yung ano. Kasi, ah, ma- ma- maikukwento ko lang siya dahil uh, mostly sa nakapunta sa amin dito, yung mga bagong batch-batch na nasipagdatingan ngayon is, ah, nanggaling kami kasi ng H S S. Yung mga dating, yung mga unang nagsipaggawa uh, ng vlog, so hindi ako sure pero uh, minsan manunood din ako, pero mostly sa kanila is through agency sila at saka mga nurses sila na galing sa Pilipinas. So hindi ko alam yung proseso ng mga agencies kasi wala akong idea na maisi-share sa inyo kasi wala pa rin akong nakausap din na uh, nakinakilala or nakakausap na nanggaling sila ng agency, kung paano sila nag-apply. So yung sa amin kasi is uh, nanggaling kami ng H S S. Kumbaga, nag-aaral kami online. Yun. So, sa, sa tulong ng H S S, kaya kami uh, nakarating dito. So, yun guys, para sa akin, worth it talaga siya kasi uh, <clears throat> eight hours lang yung trabaho.
Wala kang, wala kang, hindi ka mag-aalangan pagkatapos kung anong gagawin mo kasi pagkatapos nun, uwi ka na ng bahay. So, bahala ka na doon sa sarili mo, bahala ka na doon sa buhay mo, anong gagawin mo. So, wala kang amo. Tapos, um, yun, pagkatapos mo ng trabaho, so yun, bahay ka lang, anong gusto mong gawin. So, yung eight hours mo na yun, pagswertehin ka naman na meron naman mga extra works, so pagtrabahuan mo kung kaya naman ng katawan mo, kasi dagdag ano din naman yun. So, mag-o-overtime ka dito, merong ano. Pero pag saan tayo, saan, hindi lang naman sa Hong Kong eh, basta mga uh, uh, domestic helpers, lo, sumubra ka man sa oras, minsan makatulog ka na ng tatlo, apat na oras, wala namang overtime yun eh. Hindi naman counted sa kanila yung overtime. Kung ano lang yung, kung ano lang yung sasahurin mo sa isang buwan, so yun na yun. Pero dito, pag lumagpas ka ng eight hours, so, so yun, may dagdag siya. So, worth it naman siya. Para sa akin, worth it naman talaga siya. Depende naman kasi sa atin kung paano natin uh, gagastusin yung, yung pera natin, no? Kung paano natin siya uh, uh, paghati-hatiin. Pero, sinasabi ko na nga, kung, kung, kung kinakapos ka man sa mga una, unang taon, unang mga ganyan, tulad ko, hayaan nyo lang. Ang importante, meron kayong trabaho, malusog yung katawan nyo. Yun yung importante kasi pa, hindi, para makapagpatuloy tayo sa paghahanap buhay. Basta saan din ba't maano din, malalagpasan din natin yun kasi wag lang nating susukuan. So yun lang, yun lang siya talaga. Mahirap. Wala namang ano, trabaho na madali eh. Lahat naman siya mahirap. Pero pag ginusto mo at nandoon yung puso mo, lahat matututunan mo. So yun. So yun lang siya. Yun lang muna yung ano. Yun lang muna yung mai-share ko sa inyo ngayon. Talagang worth it siya guys. Para sa akin ha, worth it siya. Pero para sa mga nagbabalak na pumunta dito, yun, pag-isipan nyo munang mabuti. At saka manood kayo ng mga vlog. Maraming nagba-vlog. Marami din silang mga ideas na sinishare. So marami kayong makukuha ng mga ideas. Lalong-lalo na doon sa mga yung nauna pa sa amin, yung mga matatagal na dito. Yun, marami na talaga silang alam. Marami na silang experience talaga na maisi-share sa inyo. So, panoorin nyo rin para at least uh, kahit papano, mai-compare nyo naman, mai-compare nyo naman kung halimbawa, uh, kung nagtatrabaho kayo ngayon, kung magkano yung kinita nyo, compare nyo doon sa kinita namin dito. So, yun, para maikumpara nyo siya kung kailangan nyo ba nga, kailangan nyo ba na dyan na lang kayo, kung maganda naman din yung kalagayan nyo at maganda lang, maganda din naman yung pakikitungo ng mga amo nyo, lalong-lalo na ha, yung mga, mga D H, yung mga nasa bahay nagwo-work. So, yun talaga. Pero yung mga iba naman na nasa mga opisina or yung mga ano, wag na natin silang isali pa kasi iba naman din yung sitwasyon nila. Kumbaga, oras lang din yung ano nila. So, yung may, may mga may amo lang, yung mga nasa bahay lang talaga. So, pag-isipan yung mabuti guys kasi sasabihin ko sa inyo, ang pag-aaral din ng H S S, ito pa, idagdag ko na rin, Ang pag-aaral ng H S S guys is hindi madali. So yun, hindi siya madali. So, kailangan talaga seryosohan siya na pag-aaral. So yun, so sana guys, doon sa mga nagbabalak na pumunta dito, pag-isipan yung mabuti, tsaka kayo na, kayo na yung bahalang magdesisyon para sa sarili nyo kung anong ikabubuti para sa inyo kasi kayo lang din naman yung nakakaalam kung anong sitwasyon ng, uh, tra- ng trabaho nyo ngayon, kung anong trabaho meron kayo ngayon at kung magkano yung sinasahod nyo kumpara sa amin dito. So yun. So yun lang, yun lang muna <laughs> yung sasabihin ko. Ano pa ba? Kasi sa dami kong iniisip na sasabihin, pag, pag gagawa na kasi ako ng video guys, hindi ko na maano, hindi ko na matandaan. Kaya sana, ma, kaya sana nga pala, pagka may naisip ako, gawa ko na ng video agad para masabi ko na agad. Yun, siguro na yun, sign of ano na yun. Uh, ano ba? <laughs> Sign ng katandaan. So, ayun guys. So, sana, sana ano, uh, manood pa kayo, manood pa kayo ng ibang mga videos, ibang mga vlogs. So, para may mga idea din kayo na ano, na mapupulot doon sa kanila. Doon sa mga nagbabalak na pumunta dito. So, again, ingat sa ating lahat at God bless po. So, salamat po sa mga nanonood at sa, sa mga manonood pa. So, sana ano, wala lang, chismisan lang naman to para ano, para, para may maano ako, may ma-share ako sa inyo na, na konti lang naman na ano. Yun. Tungkol lang to sa akin. So, worth it talaga siya. So, yun, pumunta na kayo dito para ano, para marami <laughs> tayo, tsaka ano, para hindi na ako mag-isa. Damay-damay na this. So, yun guys, bye-bye sa inyong lahat. At tsaka maraming salamat. Maraming salamat ulit sa panunood. Tsaka God bless us all.